Ayan, sacrifice yung ano ko. Wala, yung mouse. Ito yung mouse. Gagalaw ko yung mouse. Ayan, sa gitna. Ayan, yung mouse. Okay na to. Titignan ko na lang kung mamamatay siya o hindi. Pag di siya namatay, kahit mga twenty minutes lang, ibig sabihin, <clears throat> okay na to, sasalin ko na sa ibang case. Kasi yung case niya wala na yan. Grounded yan. Yan. Lagay ko yung ano ko, Ramsta ko. Kasi ito yung sa kanila. Ito, ay nagumana. Yan. Sira. Sira na yung ano niya. Yun, tinesting ko rin yung ano ko, nasira rin eh. Ito, nasira rin siya ng tinesting ko eh. Kaya di na rin magamit yun. Bali to, twenty minutes ko lang hahayaang nakabukas para malaman ko na, na talagang hindi na siya namamatay. Okay? twenty minutes. twenty minutes lang na nakabukas yan. Sabihin yan, okay na yan. Yan. Yung mouse niya. Nakikita ba yung mouse? Hindi nakikita yung mouse. Okay. twenty minutes. Pag yan din namatay, salin ko na sa bagong ano niya, case. Ano, two minutes na siya. Pero actually, kanina pa yung nakasindi niya. Ngayon ko lang naisipan na video. Tinesting ko lang itong isang ano ko, Ramsta ko. Yan, Ramsta. Wala, ito, bumigay itong Kingston. Ay, ano rin pala to? Kingston din pala yan. Yung isang Ramsta pala kanina, binalik ko dun. Kingston din, pareho sila Kingston.
Ay, oh. three minutes na yung video. Oh. Ibig sabihin, gano'n na siya katagal. Uh, paano, ano to? Kasi oras. Paano ko malalaman yung oras? Kung namatay siya o hindi. Yan, basta. Yan. Yan, five minutes ko lang siya i-record dyan. Wala na akong, wala na akong, ano dyan eh. Storage. Wala na akong ano dyan. Sa cellphone storage ko wala. Yan. Ah, magbubukas ako ng apps para para makita. Ito, halimbawa ito. Ano. Bukas ko ito Roblox. Ito Roblox. Wala internet. Ayan o. Oh. Bukas. Kaya lang wala internet. Ayan. Page to load settings. Diba? Saan nga pala ano na ito? Ito, Google. Yung Google niya. Ayan. Ito yung Google niya. Matay. Nag-restart. Ito lang Google, nag-restart. Oh, sira yung Google. Oh, sumabay lang. Namatay siya. Diferensya talaga to. Oh, ay. Nagre-restart talaga. Oh, nag-restart na naman. Diferensya na to. Baka nag-overheat yung ano na ito eh, C P U. Overheat yung C P U nito. Ayan. Wala na, nagre-restart, restart na. Ano kaya? Baka masira rin yung ano ko rito ah. Baka masira rin yung S S D ko ah. Kingston. Nagre-restart, restart na. Patayin ko muna. Wala, nagre-restart.
Baka overheat. Sindihan ulit natin. So, ayan. Uy, nangyari. Nag-restart, umiikot, umihinto yung pan. Yung ano. F one muna natin. Set muna tayo. Kingston. Kingston. Set ko lang yung oras, ay yung ano, yung year. Lapit natin yung year. Yung year. Oras. Ayan. Tab. Padang. Padang. Ilan ba? Up. Ah, wala. Ilan down? Ilan down mouse? Ayaw ah. Ano yan eh? Ayaw naman na ito. Keyboard. Magkano yung keyboard pero bago lang. Ayaw niya. Ah.
Yes. Video system. Ano? Shift tab. Ah, shift tab. Shift tab. Ay, baba. Ayan naman. Hmm. Ayaw ko bumaba to. Ano ba yan? Sablay na naman. Start ko nga. Tayo gumana naman. Ay, gumana naman. Ayos na sana eh. Pumasok na yun. Mamaya ko na nga lang ulit video. Haba na ng oras. Stop na natin to.